Ang subscriptions, guys, ay isa ito sa mga monetization uh, tools na ibinibigay ni uh, Facebook, no, sa mga content creators, mga eligible content creators dito sa Facebook. So, katulad yan nung, uh, 'di ba, meron tayong mga stars, uh, ads on Reels, in-stream ads, live ads. So, kabilang dyan sa monetization tools yung subscriptions, okay? Kung ikaw ay um, eligible na, no, sa uh, subscriptions tool, makaka-receive ka dyan ng notification or makikita mo dyan sa iyong uh, tool na pwede mo nang iset up yung subscriptions mo, no? So, ano ba ang subscription? So, ang subscriptions ay um, monthly, no? Monthly uh, payment, no? Para suportahan ang ating mga paboritong content creators or vloggers dito sa Facebook, okay? Kung ikaw ay mag-subscribe sa isang content creator, no? Ang tawag sa'yo ay subscriber. Kapalit naman yan ng subscription, no, ng binabayad mo monthly, kapalit niyan ay mga perks, no, na, i, na ibibigay sa'yo ng content creator na sinubscribe mo. Example ng mga perks ay mga exclusive content, no? Example niyan, mga photos, o uh, mga videos, o mga kahit anong post na para lang sa mga uh, subscribers, no, noong content creator. Pangalawa naman is uh, mga discounts. So, as a subscriber, uh, pwede kang magkaroon ng discount doon sa mga merchandise or sa mga products na ino-offer ng content creator dahil nga subscriber ka, di ba? So, pangatlo is um, mga exclusive live videos. So, uh, pwedeng gumawa uh, or pwedeng mag-live para lang sa mga subscribers, no? So, yan yung mga um, example ng mga perks or mga advantages, no, na pwedeng uh, mong makuha as a subscriber. And also, bilang subscriber, no, magkakaroon ka dyan sa taas ng pangalan mo, no, ng subscriber badge. So, ang advantage niyan ay, example, uh, kung magko-comment ka doon sa post ng content creator, di ba? So, makikita ka agad, no? Madaling makita yung pangalan mo. Dahil nga may, ano ka, may subscriber badge ka. So, pwedeng marirecognize ka niya. So, maha-highlight yung comment mo, masha-shoutout ka niya. So, parang ano ka, special, no? Ang kita ng content creator dito sa subscriptions ay, ang pagkakalam ko ay seventy percent. seventy percent ng binabayad monthly ay mapupunta sa content creator. Yung thirty percent ay cut na, no? Kung marami ka talagang uh, subscribers, marami ang magsasubscribe, magsasubscribe sa'yo, no? Example, sa isang tao is fifty pesos. Kung meron kang mga uh, sampu, no? Sampung uh, subscribers. So, malaki na yan, di ba? Monthly. So, example, sampu, fifty pesos, di ba? Meron ka ng five hundred. So, sa five hundred na yan is sa'yo mapupunta yung seventy no, ng kita. Paalala lang guys na wag nating abusuhin itong uh, tool na ito, itong subscriptions tool na ito na binibigay sa atin ni uh, Facebook or ni Meta, no? Uh, wag tayong uh, mag-subscribe, no, sa isang content creator na mag-e-expect tayo ng ipopromote tayo ng bonggang-bongga. So hindi po ganoon ang uh, subscriptions tool, no? Mag-subscribe lang tayo. So ito paalala, no? Mag-subscribe lang tayo guys sa isang content creator, sa paborito nating content creator or sa isang vlogger, no? Kung talagang uh, bukal sa puso natin, no? Dahil gusto talaga natin yung isang content creator or yung vlogger, dahil na-entertain tayo sa mga ano niya, sa mga content niya, no? Or may natututunan tayo, no? Doon sa mga uh, kino-content niya. Kaya tayo magsa-subscribe dahil gusto natin siyang suportahan yung mga ginagawa niya, no? Para naman ma-inspire siya lalo na gumawa ng mga content na kung saan ma-entertain tayo, no? Ma-inform tayo, matututo tayo. So, yun ang subscriptions, okay?